Kasi there were questions like, for example, we are giving help to Davao region that is uh, not within the BARMM community, right? Now, the question is why it is so important that we still have to look after and give help at the same time to Bicobar o ito yung tinatawag nating Bangsamoro community outside BARMM.
Yeah, that's a very good question, Ma'am Princess. So, sinisiguro ng M S S D at ng Bangsamoro Government na magkaroon ng meaningful access sa ating emergency relief assistance yung mga Bangsamoro families, uh, irrespective doon sa kanilang residences. Yun nga, yung nababanggit ko, yung pakikipag, sa pakikipag-ugnayan at, at pakikipagtulungan natin sa mga local government unit na kung saan nakatira yung mga Bangsamoro families outside of BARMM.
Mm-hmm.
And uh, we wanted to foster yung inclusive na Bangsamoro, yung konsepto ng leaving no one behind, na kung saan uh, yung pagpapaabot ng ating serbisyo irrespective of ethnicity, of uh, the places of uh, residences ng Bangsamoro families, with special focus pa din po doon sa mga vulnerable families na nangangailangan ng ating tulong.
Mashallah. Ma'am, eto, maiba naman tayo, ah. Eh, we don't want talaga na makonsentrate lang din tayo. Alam natin, ah, napakarami rin ng hinahawakan ninyo ng mga programa, napakarami rin ng mga tinitingnan natin na areas na hinahatiran natin ng tulong. Earlier, the M S S D also had distributed crucial food supplies to about four hundred five child uh, development centers, no, across Lanao del Sur. Kumusta po ito? Makiki-update lang tayo. Kumusta po yung paghahatid natin ng uh, uh, mga tulong na ito sa ating uh, mga C D Cs?
Opo, uh, yung unang nai-update ko sa inyo, Ma'am Princess, ay bahagi yon ng uh, programa ng yung emergency relief assistance natin ay bahagi ng programa ng Disaster Response and Management Division.
Oh. Wow.
And itong binabanggit natin na uh, suporta din sa ating mga Community Development Center ay bahagi naman po ng programa ng ating Protective Services and Welfare uh, Division.
Mm-hmm.
So yun po, tama po, nagpaabot po tayo ng tulong doon sa ating mga uh, Community Development Centers uh, ng, ng tulong.
Mashallah. Ayun. Alam mo, it's really nice to know actually, no? Eto, minsan ko lang din to, ano ah, masabi kasi napapansin ko na to. Yung usually mga focal persons natin na i-interview natin from M S S D, mga kababaihan, which is for me, nakakatuwa din, no? Because when you are in this kind of job, you know, mga babae tayo, malambot yung puso natin. And when it is about uh, giving help, like ayuda, mayroon tayong kailangan respondihan, you know, your heart is there. Parang, uy, sige, gawin na natin, tulungan natin, ano ang kailangan. Being a mother siguro also, nandiyan na yung pagiging instinct natin, mother instinct na we wanted to, uh, you know, uh, fully help uh, with monitoring, supervision, which is nakakatuwa. So sabi ko, I'm really happy, no, to see uh, the girl, the women empowerment that you have there in M S S D. No wonder the minister also is a woman. So sabi ko, napakaganda lang siguro ng teamwork. Anyway, ma'am, no, syempre before we let you go, Ma'am Abdullah, ang inyo pong mensahe, syempre, o uh, ating panawagan sa ating mga kababayan Sa ng mga taga Bangsamoro, syempre na nakasubaybay, always on tune, uh, nakikibalita in the M S S D sa iba't ibang mga programa ninyo, ma'am?
Alhamdulillah. Sige po, um, balik tayo sa BARMM.
Okay.
Sa bawat barangay ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang M S S D po ay mayroong community-based volunteers, yung tinatawag natin sa ministry ng mga para-social workers.
Mhm.
So tulad ng binanggit mo kanina, we also have a very strong uh, uh, local social welfare, uh, social uh, municipal social welfare officers at the ground na karamihan din po ay kababaihan. At meron din po tayo itong mga para-social workers. So sila ay residente ng mga barangay na uh, nagsisilbing tulay at kaagapay ng ating mga local social workers para maipaabot yung ating serbisyo. At uh, hinihingi po namin ang suporta ng mga mamamayan natin sa sa BARMM na kung sakali na kakatok sa pintuan nila yung, yung ating mga para-social workers ay uh, ibigay lang po natin ang suporta sa kanila.